Mga kababayan, naiisip mo ba kung bakit may mga lugar na kahit anong ganda ng tanawin, hindi mo pa rin gugustuhing magtagal? Yung tipong malamig ang hangin pero bigla na lang tatayo ang balahibo mo. Sabi ng matatanda, hindi lahat ng libingan ay tahimik dahil may mga kaluluwa na ayaw humiwalay sa kanilang pinagmulan. Sila ang tinatawag na laman-lupa, mga espiritu ng lupa na nakatali sa libingan. Tanong, handa ka bang makinig sa isang kwento na baka magpatanong din sa'yo kung totoo nga bang may mga nilalang na bantay ng lupa? Ako si Ka Elias, at ito ang iyong mundo ng alamat, misteryo, at paniniwala. Dito sa Pilipinas, malalim ang koneksyon natin sa lupa. Dito tayo nagtatanim, dito tayo nagtatayo ng bahay, at dito rin tayo sa huli ibabalik. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming kwento ang umiikot tungkol sa mga kaluluwang nakagapos sa mismong lupa kung saan sila inilibing. Hindi sila basta multo lang, kundi mga bantay ng kanilang libingan. At ngayong gabi, ikukwento ko sa iyo ang isang alamat na paulit-ulit ikinukwento ng matatanda sa isang baryo sa Bulacan. Ang sabi nila, ito raw ay kwento ng isang laman-lupa na naging bantay ng kanyang sariling hukay. Noong dekada otsenta, may isang baryo sa Bulacan na simple lang ang pamumuhay. Ang mga tao ay nagtatanim ng palay, nangingisda sa ilog, at gabi-gabi nagtitipon sa harap ng kanilang mga bahay para magkwentuhan. Pero may isang bahagi ng baryo na halos walang dumadaan kahit araw. Isang maliit na libingan sa gilid ng kakahuyan. Ang sabi ng mga bata, doon nakatira ang laman-lupa. Isang gabi, naglalakad si Mario, isang binatilyong sanay sa gubat. Mahilig siyang sumubok ng mga daan na hindi dinadaanan ng iba. Habang pauwi siya mula sa panghuhuli ng isda, napilitan siyang dumaan sa tabi ng libingan dahil mataas na ang tubig sa kalsadang malapit sa ilog. Madilim ang paligid at tanging liwanag ng buwan ang nagsilbing gabay niya. Bigla niyang naramdaman na parang may malamig na hangin na dumaan, kahit wala namang ihip ng hangin sa paligid. Huminto siya, nakiramdam, at doon niya narinig ang mahina pero malinaw na boses. "Mario," sabi ng boses, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Napatigil siya at napalunok. Sinubukan niyang tumakbo pero biglang nanigas ang kanyang mga paa, para bang may humahawak sa kanila mula sa lupa. Doon niya naramdaman ang malamig na kamay na kumapit sa kanyang bukong-bukong. Unti-unti siyang hinihila pababa. Nagdasal si Mario ng Ama Namin, pilit na kumakawala. Sa awa ng Diyos, nakaligtas siya. Pero mula noon, lagi siyang may peklat sa kanyang binti, tanda ng lamig na kumapit sa kanya. Sabi niya, hindi raw niya makakalimutan ang maputlang kamay na lumabas mula sa lupa. Ang mga daliri parang buto at ang kuko ay matalim na parang yero. Sabi ni Mario, hindi iyon basta kaluluwa. Isa raw iyon sa mga laman-lupa na nagbabantay ng kanilang libingan. Sabi ni Mario, Kinabukasan, nagtakip ang mga kapitbahay ng asin at bawang sa paligid ng kanilang bahay. Naniniwala silang ito ang proteksyon laban sa mga laman-lupa. Pero kahit ganoon, hindi pa rin tumigil ang kababalaghan sa baryo. Tuwing may dumadaan sa libingan, may naririnig silang tawag mula sa ilalim ng lupa. Minsan, boses ng bata, minsan babae, at minsan parang matandang lalaki. Lahat ay humihingi ng tulong. Pero ang sabi ng mga matatanda, kapag sinagot mo ang kanilang tawag, hindi ka na makakauwi ng buhay. Kung nagustuhan mo ang unang bahagi ng kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para may babalikan ka. Marami pa tayong tatalakayin na kwento at misteryo ng mga laman-lupa. At kung ikaw ay may sariling karanasan tungkol dito, i-share mo sa comments para mabasa rin ng iba. Pagkatapos ng nangyari kay Mario, buong baryo ay natakot. Ilang linggo, walang naglakas ng loob na dumaan sa libingan. Pero gaya ng lahat ng tao, unti-unti ring bumalik ang normal na pamumuhay. Hanggang sa isang araw, isang grupo ng kabataan ang nagkayayaan ng inuman. At dahil malapit ang libingan sa kubo ng isa sa kanila, naging usapan ito sa gitna ng kanilang tawanan. Ano ba talaga meron dyan? Tanong ni John, ang pinakapilyo sa grupo. Baka naman guni-guni lang ni Mario kasi lasing siya noon, dagdag pa niya. Tumawa ang iba pero si Mario nakatingin lang sa baso. Hindi siya sumagot. Ang mga mata niya, puno ng takot, parang biglang bumalik lahat ng alaala. Dahil sa tapang-tapangan ni John, nagyaya siya ng hamon. Gabi pa noon, malakas ang buwan, at lahat sila ay may tama na ng alak. Sabi ni John, tara, puntahan natin yung libingan, tingnan natin kung totoo nga ang laman-lupa. Walang gustong sumama, pero dahil ayaw mapahiya, sumunod ang tatlo pang kaibigan. Pagdating nila sa libingan, malamig ang paligid kahit walang hangin. Tahimik ang gubat, walang huni ng kuliglig, walang ingay ng palaka. Tanging yabag ng kanilang mga tsinelas ang naririnig. Nagbitaw ng biro si John, sige nga, kung may laman-lupa dyan, magpakita ka. Tumawa siya pagkatapos, pero ang boses niya ay may halong kaba. Sabi ni John. Biglang nagbagsakan ang mga dahon mula sa punong balete sa tabi ng libingan. Parang may dumaan na hindi nila nakita. Ang lupa ay bahagyang gumalaw at narinig nila ang parang ungol ng taong naghihirap. Ang isa sa kanila, si Arman, tumakbo na agad pabalik ng baryo. Pero si John, nanatili, hawak ang bote ng alak na parang sandata. Lumapit siya sa hukay at tumingin. Walang anuman kaya napatawa siya. Pero sa ilalim ng kanyang paa, dahan-dahan may lumitaw na kamay. Maputla, butot balat, at mahahabang kuko. Kumapit ito sa kanyang tsinelas at mabilis siyang naitulak sa lupa. Sigaw ni John, tulungan niyo ako, pero walang lumapit. Nakita ng kanyang mga kaibigan ang itsura ng kamay na parang hindi tao, kundi lupa na nabuhay. Sabi ng mga nakakita, ang kamay ay may amoy ng bulok na bangkay. Nakaalis si John, pero hindi na siya ang dating John pagbalik nila sa baryo, tulala siya, paulit-ulit lang na sinasabi, hindi ako makakawala, hinahabol ako ng lupa. Kinabukasan, nagkasakit siya.
Lumubha ng lumubha hanggang isang gabi, natagpuan siyang wala ng buhay. Ang nakakagulat, nang hukayin ang kanyang libing, nakita nilang may marka sa kanyang binti na parehong-pareho sa nakita noon ni Mario. Kumalat ang takot sa baryo. Lalo pang lumakas ang paniniwala na may laman-lupa nga na nagbabantay sa libingan. Ang sabi ng matatanda, iyon daw ay kaluluwang hindi natanggap sa kabilang buhay, kaya nakatali sa lupa. Hindi lang isa, kundi marami silang nagbabantay. At minsan, kumukuha sila ng bagong kasama. Pagkalibing kay John, hindi matahimik ang baryo. Araw-araw, may mga balita na bago pa man lumubog ang araw, may mga nakakakita ng anino malapit sa kakahuyan. Minsan, nakatayo raw sa tabi ng libingan, minsan nasa gilid ng daan, nakatingin lang sa mga dumadaan. Ang nakakatindig balahibo, ilang bata ang umuwing umiiyak. Sabi nila, habang naglalaro sa may palayan, may narinig silang tumatawag mula sa lupa. Ang boses daw ay parang pamilyar. At nang tanungin kung sino, sagot ng mga bata, parang si Kuya Jun daw ang narinig nila, humihingi ng tubig. Ang problema, patay na si Jun. Maging ang mga matatanda, natakot. Hindi nila alam kung paano ipapaliwanag ang mga nangyayari. Kaya nagpatawag sila ng isang albularyo mula sa kabilang bayan. Dumating si Aling Sabel, isang kilalang manggagamot at espiritista. Pagkarating niya sa baryo, agad niyang sinabi, hindi lahat ng nakalibing ay natatahimik. Ang mga laman-lupa dito ay mga kaluluwang nakakulong sa lupa, at dahil may isa nang nadagdag, lalong lumakas ang kanilang kapangyarihan. Sabi ni Aling Sabel. Gabi ng ritual, nagsindi sila ng kandila at naglatag ng asin sa paligid ng libingan. Nagdala rin ng palay at bawang, panlaban sa masamang espiritu. Habang nagdarasal si Aling Sabel, biglang humangin ng malakas. Ang mga kandila ay isa-isang namatay, kahit walang ibang hangin sa paligid. At doon narinig ng lahat ang halinghing mula sa ilalim ng lupa. Hindi lang isa, kundi parang sampung tinig na sabay-sabay, humihingi ng tulong. Nakaramdam ng takot ang mga tao, pero nagpatuloy si Aling Sabel. Sabi niya, huwag kayong makikinig, huwag kayong sasagot. Sapagkat ang mga boses na yan ay hindi na tao, sila ay laman-lupa. Pero hindi lahat nakinig. Ang isa sa mga kabataan na nakakita kay Jun noong gabing nahila siya, napaiyak at napatili, "Jun, ikaw ba yan?" Pagkasabi niya noon, biglang umalog ang lupa. Ang libingan ay parang bumuka, at may mga kamay na lumabas, sabay-sabay na umaabot sa kanila. Nagkagulo, nagsigawan, at nagsitakbuhan ang mga tao. Mabuti na lang, mabilis si Aling Sabel. Ibinuhos niya ang asin sa mismong hukay, at pinatungan ng krus na gawa sa kahoy. Unti-unting tumigil ang paggalaw ng lupa, pero naiwan ang amoy ng nabubulok na laman, amoy na hindi madaling mawala sa ilong. Kinabukasan, walang gustong lumapit sa libingan. Kahit ang mga dumaraan, dumadaan na lang ng nakapikit, o kaya'y umiikot kahit mas mahaba ang daan.
Ang baryo'y nabalot ng takot. At mula noon, dumoble ang paniniwala ng lahat na ang laman-lupa ay hindi kathang-isip. Totoo sila, at nakatira sila sa mga hukay kung saan ang mga kaluluwa ay hindi pa rin matahimik. At ang pinaka nakakatakot, ayon kay Aling Sabel, hindi pa ito ang huli. Dahil ang laman-lupa, palaging naghahanap ng kapalit. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, naging usap-usapan sa mga karatig baryo ang misteryo ng libingan. May mga nagsabi na hindi ito basta kababalaghan, kundi parusa para sa mga taong hindi natuto ng respeto sa mga patay. Ang iba naman, sinasabi na ang libingang iyon ay itinayo sa lupa na dating sagradong lugar, kaya't ang mga kaluluwang inilibing doon ay hindi natanggap sa kabilang buhay. Isang gabi, isang matanda sa baryo, si Mang Cardo, nagkwento sa mga kabataan. Bata pa lang daw siya, naririnig na niya ang mga alamat tungkol sa laman-lupa. Sabi niya, hindi sila masamang nilalang noong una. Sila raw ay mga kaluluwa na basta naiwan sa lupa dahil walang nagdasal para sa kanila, o kaya naman ay hindi naayos ang kanilang libing. Pero habang tumatagal, nagiging mapanganib sila dahil galit sila sa buhay na dumadaan at nakakalimot sa kanila. Sabi ni Mang Cardo. Nagkwento rin siya ng sariling karanasan. Isang gabi raw, pauwi siya mula sa pagtitinda sa palengke, dumaan siya sa tabi ng libingan. Nakita niya raw ang isang batang babae, nakaupo sa gilid ng hukay, umiiyak. Nilapitan niya ito at tinanong kung bakit siya nandoon. Pero pagkatalikod ng bata, nakita niyang wala itong mukha at unti-unti itong lumubog sa lupa. Kinilabutan si Mang Cardo. Tumakbo siya pabalik sa bahay at mula noon, hindi na siya muling naglakad mag-isa sa gabi. Bukod sa mga kwento, may mga kakaibang pangyayari rin. May magsasaka na nag-araro sa bukid malapit sa libingan. Sabi niya, bigla raw tumigas ang lupa at parang may humawak sa paa ng kanyang kalabaw. Nang tingnan niya, nakita niyang may lumalabas na kamay sa lupa, kaya agad niyang pinalayas ang hayop at iniwan ang araro. Hindi na raw niya kinuha iyon, at hanggang ngayon, ang lumang araro na iyon ay nakabaon pa rin malapit sa libingan. Habang dumarami ang mga saksi, dumating din ang mga haka-haka kung saan nga ba nanggaling ang laman-lupa. Ayon kay Aling Sabel, may dalawang pinagmulan. Una, ang mga taong inilibing na hindi naayos ang paglilibing, walang dasal, walang misa, walang huling pamamaalam. Pangalawa, ang mga taong namatay na puno ng galit, inggit, o sama ng loob kaya't hindi matanggap ng kalangitan. Doon sila nagiging laman-lupa, nakakulong sa mismong hukay kung saan sila natabunan. Sa mga baryo, may paniniwala rin na ang mga laman-lupa ay kumukuha ng kasama para hindi sila nag-iisa. Kaya tuwing may mamamatay na may kaparehong marka o sugat gaya ng nangyari kay Mario at John, sinasabi ng mga tao, isa na namang kaluluwa ang nadagdag sa kanilang grupo. Nakakalungkot man, pero totoo, minsan hindi na kayang iligtas ang mga laman-lupa. Sabi ng mga matatanda, tanging panalangin at dasal ng pamilya ang makakapagpalaya sa kanila. Ngunit kung matagal nang nakalimutan, ang laman-lupa ay tuluyang magiging bantay ng lupa, wala nang pag-asa, at doon sila mananatili hanggang sa dulo ng panahon.
Ang tanong ngayon, paano kung mapadaan ka sa libingang gaya nito? Handa ka bang makaharap ang malamig na kamay na mula sa lupa? Matapos ang mga kwento ni Mang Cardo at ng mga magsasaka, lalo pang dumami ang mga nakararanas ng kababalaghan. Isang gabi, isang ginang na nagngangalang Aling Rosa ang umuwi mula sa lamay ng kaibigan sa kabilang baryo. Dumaan siya malapit sa libingan. Pagod na pagod siya at dala ang kanyang lampara. Habang naglalakad, napansin niyang may batang naglalaro ng bato sa gilid ng daan. Tila nagtatago at lumalabas. Nagtaka si Aling Rosa. Sino namang bata ang maglalaro ng ganitong oras? Nilapitan niya at tinanong kung nasaan ang mga magulang nito. Pero laking gulat niya nang makita na walang anino ang bata, kahit maliwanag ang lampara. Nang tumingin sa kanya ang bata, maputla ang mukha, may hukay ang mga mata, at ang mga labi parang punit. Humagalpak ng tawa ang bata, tapos biglang lumubog sa lupa. Sabi ni Aling Rosa, mula noon, hindi na siya dumadaan mag-isa kahit araw. May isa pang saksi, si Ernesto, isang driver ng tricycle. Madalas siyang dumadaan malapit sa libingan para makaiwas sa traffic. Isang gabi, wala siyang pasahero, kaya binilisan niya ang takbo. Pero sa side mirror, nakita niya na parang may nakasakay sa likod. Akala niya pasahero, kaya huminto siya. Pero nang lingunin niya, wala siyang nakita. Habang pinapagalaw niya ulit ang tricycle, bigla niyang naramdaman na parang may mabigat na kamay na nakahawak sa kanyang balikat. Hindi niya na kinaya. Tumakbo siya paalis, iniwan ang tricycle. Kinabukasan na lang daw niya binalikan, at kahit patay ang makina, malamig pa rin ang upuan sa likod. Dahil sa mga insidenteng ito, napagtanto ng mga taga-baryo na hindi na simpleng alamat ang laman-lupa. Isa itong paalala. Hindi lang sila kwento ng matatanda para takutin ang mga bata. Totoo sila. At ang pinagmulan nila ay nakaugat sa kakulangan ng respeto sa mga patay at sa mga sagradong lugar. Ayon kay Aling Sabel, kung hindi igagalang ang lupa, lalo na ang libingan, ang mga kaluluwang naroon ay hindi kailanman makakatulog. At sa paglipas ng panahon, magiging laman-lupa sila, espiritong nakakulong, na naglalabas ng galit sa mga buhay. At may isa pang nakakatakot na paniniwala. Kapag may tumugon o nakinig sa tawag mula sa ilalim ng lupa, ibig sabihin ay nagbukas ka ng pinto. Ibig sabihin, isa ka ng target. Kaya sinasabi ng matatanda, kapag may narinig kang tinig na humihingi ng tulong mula sa libingan, huwag kang sumagot. Magdasal ka na lang. Sapagkat ang laman-lupa, hindi sila basta nag-aanyaya. Isa itong bitag. Kaya ang baryo natutong magtakda ng patakaran. Pagpatak ng alas otso ng gabi, walang bata ang pwedeng lumabas. Ang mga kabataan, bawal dumaan sa libingan kahit magkasama. At ang mga matatanda, palaging may dalang rosaryo, bawang, o asin, pananggaraw laban sa mga nilalang na ito. Hanggang ngayon, kahit ang mga bagong lipat sa baryo ay pinapaalalahanan. Hindi mo kailangan maniwala pero kailangan mong sumunod. Dahil kung hindi, baka isa ka sa susunod na maririnig na tumatawag mula sa ilalim ng lupa.
Mga kababayan, matapos ang lahat ng nangyari sa baryo, isang bagay ang malinaw. Ang laman-lupa ay hindi lang basta kwento para takutin ang mga bata. Ito ay isang paalala, isang babala, at isang sumpa na dulot ng kapabayaan natin sa ating mga yumaong mahal sa buhay at sa lupa kung saan sila inilibing. Naalala ko ang sinabi ni Mang Cardo sa isang huling pagpupulong ng baryo. Sabi niya, ang lupa ay sagrado. Sa lupa tayo nagsisimula at sa lupa rin tayo nagtatapos. Kung hindi natin igagalang ang lupa, kung hindi natin ipagdarasal ang mga kaluluwang nauna sa atin, babalik at babalik sila para magpaalala na hindi sila nakalimutan. Sabi ni Mang Cardo. Kung isipin, nakakalungkot. Ang laman-lupa, hindi naman talaga sila demonyo. Mga tao rin sila, may pamilya, may kwento, may pinagmulan. Pero dahil nakaligtaan, dahil walang dasal, dahil sa galit o sama ng loob, naging multo sila ng lupa. Isipin mo na lang, paano kung isa sa kanila ay dati mong ninuno o kaanak ng mga nakalimutan? Hindi ba't masakit na isipin na sila'y nananabik lang sa isang panalangin, pero sa halip na alaala, takot ang kanilang nakukuha? Ang aral dito ay simple pero malalim. Una, huwag natin kalimutan ang ating mga yumao. Hindi sapat ang libing, kailangan nila ng dasal, alaala, at pagrespeto. Pangalawa, igalang natin ang lupa. Huwag basta magtapon ng basura, huwag sirain ang kalikasan, at lalo na, huwag babastusin ang mga libingan. Sapagkat ang lupa ay may alaala, at hindi ito nananahimik kung may iniwang sugat. At panghuli, huwag nating kalimutan ang koneksyon natin sa ating pinagmulan. Ang laman-lupa ay paalala na ang ating katawan ay babalik sa lupa, pero ang ating kaluluwa, iyon ang dapat nating ihanda. Kung tayo ay mamumuhay na puno ng galit at kasalanan, baka maging isa rin tayo sa mga kaluluwang hindi matahimik. Pero kung mamumuhay tayo ng may pagmamahal, paggalang, at pananampalataya, makakarating tayo sa lugar kung saan may kapayapaan. Kaya ngayong narinig mo ang alamat ng laman-lupa, sana ay hindi lang ito naging kwento ng takot para sa'yo. Sana ay naging paalala rin ito na ang mga misteryo ng ating bayan ay hindi lamang pantakot, kundi may dalang aral na hanggang ngayon ay totoo. Bago ko tapusin ang kwento, may isang tanong akong iiwan para sa inyo. Kung sakaling mapadaan ka sa isang tahimik na libingan sa probinsya, at marinig mong may boses na tumatawag mula sa ilalim ng lupa, ano ang gagawin mo? Tutugon ka ba o idadaan mo sa dasal? Mga kababayan, ang mga kwentong gaya nito ay hindi lamang tungkol sa takot. Ito ay salamin ng ating kultura, ng ating pananampalataya, at ng ating takot sa nakalimutan. Kaya't imbes na isipin lang na pananakot ang mga alamat na ito, sana ay makita rin natin ang dahilan kung bakit sila ikinukwento ng mga ninuno. Ang laman-lupa ay nagsisilbing paalala na ang ating mga gawa sa buhay ay may epekto kahit sa kamatayan. Isipin natin ang mga naiwan nating mahal sa buhay. Huwag nating hayaang manahimik ang kanilang alaala. Bawat dasal na ibinibigay natin ay nagiging ilaw sa kanilang daraanan. At bawat pagkakalimot ay parang isa pang hukay na nagtatabong muli sa kanila. Kung may oras ka, dumalaw sa puntod ng iyong mga mahal sa buhay.
Mag-alay ng kandila, magdasal, at magpasalamat. Hindi lang ito tradisyon, ito ay pagpapakita ng respeto. Dahil kung may aral tayong natutunan mula sa laman-lupa, iyon ay ito: ang lupa ay hindi lang tahanan ng mga yumao, kundi tahanan din ng ating alaala, ating pananampalataya, at ating pagkatao. Kaya ngayong gabi, sabay-sabay tayong magdasal para sa lahat ng kaluluwang nakakulong, lalo na yung mga nakalimutan na. Sa simpleng panalangin, sana'y mahanap nila ang liwanag na matagal na nilang hinahanap. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Mga kababayan, kung naramdaman niyo ang bigat ng kwentong ito, huwag kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pang makarinig at makaalala ng ating mga alamat at misteryo. Ako si Ka Elias, at ito ang Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Hanggang sa susunod, at sana lagi kayong ligtas sa paglalakbay, sa lupa man o sa dilim ng gabi.